Magandang araw! Ito nga ay yung time na nasa Calapan kami. At nakikita nyo ba yan yung pinapakita kong iyan? Yan. Yes po, ang aking sandals ay nalabit at natanggal yung kanyang pinaka-strap. Sa tinagal-tagal na sandals kong ito ay ngayon lang nasira. Ito yung sandals ko pa sa UAE. At buti na lang nung nalabit ito ay nandito nga kami sa may palengke. At ito nga at malapit lang ang mga bilihan ng tsinelas kaya dito na rin kami bumili. Sa dami ng aking mga pinagpilian, ito lang naman kulay blue ang aking binili. At yung gray nga ang inaalok sa akin, ay sabi ko ito na lang ang blue dahil may gray na nga rin ako or yung beige. O diba, nakabili tuloy na ngayon ng tsinelas na hindi oras. Pagkatapos sa palengke, dumiretso naman kami dito sa may Chowking. Actually, kaya kami ay nandito dahil ito nga ay yung aking schedule ng pa-adjust ng brace. Dahil ang schedule namin ay alas 9 pa nga ng umaga, ay ayan nga at kakain nga muna kami dito sa Chowking. At ayan nga, may pabaser na rin ang Chowking dito. Saglit lang naman ang aming paghihintay. Ito nga at dumating na ang aming pagkain. Ayan lang naman ang aking pagkain. O, diba? Ayan, kain ho muna tayo umagahan. At dahil maaga pa nga at hindi pa oras ng aking brace adjustment, ay eto nga at gagamitin na namin yung oras. At dahil dito nga ay lagi na lang kami nagmamadali nga dahil nga sa oras ng pag-alis ng jeep. Kaya kahit 30 minutes na lang ang natitira ko at schedule ko na dun sa dental ay eto at sumaglit muna kami dito at ako'y nagpalinis muna ng aking kuko sa paa. Dahil ang aking ingrown ay sumasakit na at huling palinis ko pa ay nung May 6 pa. Buti na nga lang at medyo magaan-gaan ang kamay ni ate sa paglilinis ng aking ingrown kaya ayun hindi siya masyadong masakit. Mabuti na nga lang at medyo mabilis din nga ang paglilinis nga dito sa akin. Nasa 30 minutes din lang ay natapos na. Kaya sumaglit muna ako sa dental clinic kahit may hindi pa masyadong tuyo yung aking ano dyan, cutex sa paa. At pagkatapos ko naman sa dental, ang saglit lang naman ako nagpaano doon, nagpa-adjust, ay bumalik naman kami dito dahil nga nagpalinis naman ako ng aking kuko sa aking kamay. Hindi na nga rin pala ako nakapag-video at nung time na rin nga pala yan, ay aking asawa ay nasa baba at nagpapa-highlight nga siya nung time na yan. At ang sunod ko naman pinuntahan ay dito nga sa grocery at eto nga at nakatapos na ako na pamimili. Ako lang ang namili ho dito at ang aking kasama ay nandun pa rin sa salon at hindi pa rin tapos ang kanyang pagpapa-highlight. Kaya sabi ko ako na lang ang mag-grocery at iintayin ko na lang siya dito at kung iintayin pa talaga siya doon sa salon ay talagang aabutin kami ng hapon. Pero nung mga oras na iyan ay tiyak na kung wala ng jeep kaming masasakyan na biyaheng hanggang dito sa amin. May masasakyan man kami ay diretso na ng bayan. Ito po ang napapala ng napag-iiwanan ng jeep. <laughs> Nabiyahe kami. Tapos eksaktong pagbaba namin ng Sampaloc ay sobrang lakas ng ulan. Ay, Diyos ko po, basa. Oh, tapos pagdating dito sa amin, sa Dao, walang ulan. Ulan eh, meron man eh, konting patak-patak lamang ay wala. Di ba? Pagdating namin ng Sampaloc, ay ano, eh, buhos ang ulan. Oh, ayun o, mga tagiliran ay basa. <laughs> Tapos naiwan nga kami ng jeep. Ito, napasundo na lang ng tricycle. <laughs> Oo, basa. <laughs> Si Ben nandun. Kasi kanina may nakisabay sa amin dito. Kaya nandun siya sa likod. Ito naman ho ay ibang araw at ito nga nandito ako ngayon sa bayan ng Naujan at dumaan nga kami dito at ayan nga napabili nga ako ng bangus. At pag uwi ko nga sa bahay, ito nga at lulutuin ko na nga kaagad dahil ang aking gagawin ho sa bangus ay sisigang ko lang naman. Bali, nagpainit lang naman ako dyan ng tubig at nung mainit na inilagay ko na ho diyan yung kamatis at saka yung sibuyas. Pagkatapos tinakpan ko muna at pakukuluan. Makalipas ang ilang minuto, ay ito nga at kulo ang kuluan at inilalagay ko naman na dito yung bangus. Malaking bangus din nga pala ang aking nabili kaya ayan medyo marami at lampas nga din yan na 1 kilo. Ay pagkakamahal din naman ng kilo eh. Pero sabi ko kahit mahal yan ako'y bibili nga dahil matagal lang ako nagkikrave sa sinigang na bangus. Isinunod ko na rin nga pala inilagay diyan itong sitaw, o di ba ang daming gulay. At ang aking pampaasim ayan sinigang sa sampalok ang aking inilagay. Isang sachet lang aking nilagay dyan, pero nung bandang huli nagdagdag ako dyan ng kalahati dahil ako hindi naaasiman. Naglagay na rin ako diyan ng asin at saka ng paminta. Saka ko hinalo-halo lang at tinakpan na at pakukuluan ulit. At saglit nga lang ay ayan nga at kuluan-kuluan na isinunod ko na rin dito yung talong. Dinamihan ko na rin ang talong diyan, o di ba kahit gulay pala ang ulam na. At inilagay ko na rin dito itong siling green o yung siling panigang. Pinakuluan ko lang ulit iyan at nung kumukulo na iyan nga at ilalagay ko naman dito yung kangkong. Ayan, may nabili ho akong kangkong. Ang dami rin ito inilagay ko ito dahil ito ay halos dalawang tali. Inilagay ko din lahat. Luto na po ang ating sinigang na bangus. Ayan, ang dami ng ating gulay. Asan na ang bangus? Ito po ang ulo. <laughs> Ulo ng bangus. Nasa ilalim yung iba at baka madurog. Huwag nang haluin.
Paano ko makakabidyo na paano ito?
Luto na. At eto naman ho ay kinahapunan dahil nga kami naiimbitahan do sa birthday yan na pumunta nga daw kami. Ay sabi ko eksaktong-eksakto at meron nga akong cake dito at lalagyan na nga lang ng design kaya ayan umadali ang pagde-design. Hindi ko na rin nalagyan ng design ng ilalim niyan dahil nga wala na rin akong cream, naubos na yan na lang din talaga yung tira nung nakaraan na may umorder sa akin. Na makatapos nga ako doon sa cake, kaya ito nga at aalis na nga kami at pupunta na nga kami doon sa may birthday yan at ito nga ay medyo ano na paggabi na. At kapag pupunta ka sa birthday yan, asahan mo na hindi ito mawawala. O, di ba ang inuman. Saglit lang naman kami nag-stay dyan, kumain lang at tumagay lang din ng konti at umuwi na. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.